Hey guys! Another day, another vlog, another haul. So, meron tayong i-haul today. So, ato na siyang i-haul. Naantay eco bag, medium, large. Susunod ani. Uh, anong laman dito? Merong king cup, cover. Merong malaking soap, one kilo. Tin. And yung mga sachet. And ito. Then dito. Ito po yung order ko na dumating ngayon. Ayan. So, dito is meron tayong Firewiz. Medium. Dito, dalawa. And dito sa side na ito, marami tayong, tingnan natin. Head and Shoulder, Downy, bagong delivery to guys. Uh, Head and Shoulders, Safeguard Hand Wash, Liquid Hand Soap. And meron din Pantene, Downy, ito, meron pa siya. Ayan. Ayan ang laman. Then, so meron pa tayong isang balot dito guys. Ang laman dito ay Safeguard. And ayan, pink, isang Ariel. Itong malaking Safeguard. Ito po yung order ko guys sa ano, dumating. Ayan. Mga Safeguard, Tide. So ayan. Yan po ang laman dito. So marami pa dito guys. Meron tayong Narcy. Narcy again, Narcy. Merong Kala. Kala. Charmy, panty liners. Ayan. Kala. Merong ganitong panty liner. And meron din ganitong style. Meron din tayong mga sabon. Champion Feed. Ayan, yung mga klaseng sabon. Merong blue, calamansi, whiter, whitener, and yan, blue. And, meron din tayong Tanduay Ice. Ayan, Tanduay Original. Meron tayong Tanduay Select. Tatlo lang yan. Ayan. Kuha ako ng ganito guys kung mabenta pa ba siya. Mabenta ba ito dito sa aking store. Ayan, kasi ito ay iniwan lang dito. Tapos singilin ito maybe two weeks after. Ayan, meron din tayo one box of Tanduay Light.
Ayan. And meron din tayo ah, ganito ba guys? Oh. Ayan. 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 Yema at saka pastillas. And meron din sunod nilobid.
Kolektor oh.
Kolektor nga murag Turko.
Sa tag-iya na ni siya sa kuan lending.
Buyag. Buyag. Araw ka tinuod.
Tag-iya na ka. Naningil na ni sa mga kautangan.
Ay!
Hmm. Oh, mao ni siya. Nilobed. Stick bread. Okay, klaro. Oh, yan. Oh, meron ding ayan. Sarap to guys. Ayan oh. Namili siya og sir, pili nimo sir, pilang kilo sir? Kamote.
Kani upat ra.
Butang adto sir, timbangan. Usaha ka kilo.
Jesus, kapit sa kilo man.
Bangig isa.
Ubi, ano ba? Kanang daghan pa.
Gwapa ba na mong kamote? Oh, usa jud.
Kuwang kita.
Ilisin igdako.
Aro kani sa tako ni.
Be.
Kari ay. Kari ra.
Mm, tama na na.
Tama na. Be.
Namay kaante at kanang may sulupin. Waya mo, ma'am.
I
Mati ka karon. Dapat na igsuon. Aw, maguwang pa siguro ko adto pod. Kay magpabata pa man siya.
basta mo nabot itong kahinguan ba? Ato clean no.
Thank you. Magtitigan ni kay ron.
Salamat, salamat ya.
<laughs>
Matay maguwang panahog duhang tuig.
Ila na ba tayo mamalit? Dapat te, bisag maguwang pa nimo sa tiil na laman ay. Bisag maguwang pa pud di ay.
Base ko.
Ako.
Feeling ko sila bata.
Mga mubata pa.
Meanwhile, so nagligpit tayo dito sa ating mga noodles. Ina-arrange na natin itong ating noodles at saka ating i-separate yung mga noodles at saka mga pansit canton, guys. So, yun talaga ang ginagawa ko kapag walang bumibili, nag-arrange-arrange. So, yun lang. Thanks for watching.